Ayan guys, tignan niyo ito yung tinatawag na singki. Lagi ko naman ito nababanggit sa inyo, singki. Yung ano, mm, radish na dry. Na maasim. Maasim to siya guys. So dahil nagluto kami, oh, ito yung ulam namin ngayon. Mm. Kakalagay ko lang ng tubig. So isabay na rin natin tong singki para once pag kumulo siya, eh, sabay-sabay na. Tapos, tikman natin kung okay na yung lasa niya. And then, pag okay na yung lasa niya is, anuhin na natin. Patay na natin yung gas at kakain na. So, ayan, tama na yun. So, ayan na yan siya guys. Oh. Oh. Alo, singki. Okay na to. So, pakuluin lang natin siya guys. Takpan na muna natin para kumulo ng mabilis at makakain na tayo. Mm. Lisada pa ni चाहिन्छ नि? हजुर। Tinignan niya yung sanilas niya naguba kaluoy sa akong anak ay. Ayaw anak, ayaw kay masamot na intag kabali in town.
Hmm?
Sagdi lang na siya, makaya pa man na.
Hmm?
Makaya pa man na. <laughs> Tignan niya. Ginaganyan-ganyan niya. Oh. <laughs> Naguba mo sa nilas? Oh, ayaw, lagti ayaw. Bali-bali ah, kay sayang. Mm. Bye. Ah, maadto. Asa mo adto? Asa mo adto?
पसल पसल हाँ जान होला पैसा आमादेखि
Andun kasi, ano, may bisita kasi kami. Oh, mantatawas ba? Kakilala din yun ng, lolo din yun ng, ano, ng, tawag dito eh. Lolo rin yun ng, parang tinatawag na rin na lolo, ganun ba? Husband ko. Oh. Pina, tinawas nila, pinatawas ng biyanan ko, yung biyanan kong, ay, yung biyanan kong babae, pinatawas yung Sarili niya, and then yung biyanan kong lalaki na, kasi yung biyanan kong lalaki wala dito, nasa India, di ba? So nagkasakit daw kasi doon din, is pinatawas din. Dito kasi pwede kasi yun. Kahit pag malayo yung tao na ipapatawas mo, pwedeng tignan. Pwede nilang tignan dito. Oh. Kaya ganun. Tsaka sinabay na rin nila si Arin. Dahil nga si Arin palaging umiiyak pag pupunta ng school, no? Pag si Arin kasi, pag dinadamitan mo siya, okay naman siya, guys. Pero once mag ano na siya doon, pag makita niya na yung school at lalo na pag ma, dumating na siya doon sa mismong gate ng school niya, doon na siya mag-iiyak. Hindi naman yung iyak na talagang malakas na iyak, ganun. Yung ano lang. Sabi niya lang na natatakot siya, na gusto niya sa akin lang, gusto niya lang mag-love-love sa akin, yung ganun ba. So, kinakausap ko naman siya, kinakausap ko siya hanggang sa, anang, hanggang sa huminahon siya. Tapos, hindi na siya uwi. Tapos, mag-i-stay ako sa saglit sa, sa labas. Minsan, uh, aabot yun ng twenty minutes, ganyan. Mag-upo ako sa labas. twenty, fifty minutes. Minsan nga aabot pa ng, ano, eh, ng isang oras. <laughs> Para lang yun, talagang yung gusto ko talagang yung masecure yung ganun sa akin, na hindi ko marinig yung boses na umiiyak, yung ganun ba? Kagaya nun kay, ano tawag dito, kay Ari Eman dati. Pero iba naman yung kay Eman kaysa dito kay Arin. Si Arin, hindi naman nila in- inaano. Pinapalo kasi pinagsasabihan ko naman na yung teacher. Kaya ang ginagawa nila pag si Arin, ayaw niya doon sa pag kunwari, pag takot siya. Kasi medyo, ano kasi, ay tawag dito, alam niyo yung uh, medyo isog, isugon og tingog ang iyang maestra nga bag-o. So, ang ginahimo nila is, kuan dito siya sa pikas. Pag mahadlok siya dito sa pikas nga isugon nga maestra, dito siya sa pikas nga maestra ibutang. Kaya ayun. Ante. Yan yung mama ni Jano.
माथि तानेको छ। हेर पारी पारी हेर।
त्यो पनि मोटो भयो नि आन्टी।
अँ अस्ति नभन्दा त मोटो के हेर।
हस्तो त पातलो छ, यसको छोरालाई मोटो हुन्छ।
हँसु त ठिक हो, जति खाए पनि
औषधि खाने पनि हुन्न मोटो अन्त।
खै औषध ल्याएर
ए
अब सुटो केटा अब के हो त्यो हस्टुला आमा हुन्छ।
Bhuwan आमा छिटो आऊ है तिमी दुइटा।
R J kita.
हिजो जानु गएर गएर त्यहाँ
Ah.
लक हुन्छ अरे No no यसलाई लक भन्छु पार लक त मम्मीको बुबु खाओस्।
<laughs> Kinsa? Ay ko. R J lai.
No
No bandun sa. <laughs>
लग्दैन।
Sabi ni ante, yung bata daw ibigay daw kay R J, dalhin daw, patutuloy, ano daw, padidiin daw sa akin. Sabi naman ni R J, ayaw niya daw. No, no, no daw. Tingnan yung nakatira na ngayon yan dyan, guys.
Hi.
Hi guys, daw sabi ni R J. Ano na yan, yung bahay, okay na yan, tapos na siguro yan.
यी छैन mummy
Ang nakatira ngayon dyan is yung
के
uh, si isang ante at saka yung mama ni ante. Matatanda na pareho. Yung mga medyo bata-bata pa is ano, umalis na sila. May as- mag-asawa, tsaka yung anak nilang dalawa. Ay, tatlo pala. Umalis na, bumalik na sa India. Hindi pa sila, hindi pala sila dito nakatira, guys. Nepali yun sila pero hindi sila nakatira dito sa India daw talaga sila nakatira. Yung mga anak nila is hindi nila naintindihan yung Nepali language. Kaya nung nagpunta lang sila dito sa Nepal kasi tinulungan lang nila yung mama nila para ano yung tong bahay, magawa tong bahay. Kasi sayang daw kasi yung lupang to sa kanila naman. Kaya sayang daw. Kaya yun yung ginawa nila. Dahil tapos naman na, eh, umuwi na rin sila. Kanina daw umalis. Kanina umalis tapos mm, yung husband daw kasi yun ni, ni Didi is nag ano daw, nag-a-apply ng Japan. Nag-a-apply ng Japan tapos yung si Didi is mag-a-apply pa lang pa abroad din. Mag-a-abroad silang dalawa. Kaya ba? Asa man ka? Dara ka? Mag-a-abroad silang dalawa kasi daw para daw para daw ano, mahal kasi kung mahal dito sa ano sa Nepal ang magpapaaral guys, no? Mas sa India mas mahal din. Kaya sabi nila kailangan nilang umuwi kasi yung husband niya is nag-aano pa nag uh, nag-aano pa nag-aaral pa ng Korean language.
Korean language. Tapos pag mabigay na yung visa niya is aalis na siya. Yung visa na lang din yung inaantay kung ma-approvean. Kagaya nung dalagita nung pinuntahan namin na papunta siya ng Korea, ay Japan. Tapos nag-aantay na lang din ng visa. O ma-approvean ba sila, matatanggap ba sila or wala. Kung hindi matatanggap, so mag-apply siya sa Saudi, ganun. So halos lahat na dito guys is wala nang yung mga halos ang mga nakatira dito, no, sa village namin. Kung dati may mga mga, mga dalagita pa or mag, mga nagdala, ano ba tawag dito eh, yung mga nag-aasawa, kakapag-asawa lang ba. Usahay nga ay magtiayon nga mismo eh. Nag-a-abroad na sila. Kasi dito mas maganda talaga na mag-abroad o mag-asawa para ma makapundar din, makabili. Like, importante na may lupa ka. Kahit sa atin naman, importante na may lupa ka, tapos paggawa ng bahay. So, ayun. Kaya halos lahat dito is nag-a-abroad na. Yung makikita mo dito sa mga village-village namin, halos matatanda na. Mga nanay, tatay. So, guys, hanggang dito na lang muna. Mamaya po ulit. Bye-bye po everyone. Thank you for watching guys. At pasensya na po kayo kung ngayon lang tayo nakapag-upload dahil hindi maganda to this, hindi maganda yung pakiramdam ko. Sumasakit yung ulo ko. Tapos hapdos akong kuto-kuto. Niya. Muray kasukaon gani ka niya, wala kay masuka ana ba. Unsa ba, wala kasabot. Dayon kalinturahon ba? Kasi pa-summer na din kasi eh. So guys, hanggang dito na lang muna. Bye-bye po. Bye-bye po everyone. Thank you for watching. Bye-bye.